Ayan guys, after namin sa simbahan, so uuwi na kami. Ah, sasakay kami ng tren. Sakay kami ng tren. Grabe yung hagdanan na inakyat namin. So ito yung, ayan po. Ayan. Ayun po yung tren. L R T, papunta sa P I T X po. Ayan po yung church. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po yung mass kasi Chinese New Year po. Nandito po kami sa taas.
Ay, Pasay City to pala siya.
So ayan, sasakay na po kami ng L R T. Ang dali na lang po. Ah, ang dali na lang po ng biyahe from Cavite to Baclaran. Ah, sasakay ka lang ng papuntang P I T X and then pagkasakay po, ah, pagdating po sa P I T X is meron na pong terminal ng L R T sa taas po ng P I T X. Nak, i-short video mo.